Assalamualaikum guys! Hi everyone! For today's video pala guys ay maglilinis tayo ng bahay. Tara, samahan niyo naman ako! Assalamualaikum guys! Ngayong araw pala guys ay maglilinis tayo ng bahay kasi nga masyado na magkalat ang ating bahay. Ay este kwarto pala, hindi pala ito bahay, kwarto pala ito. Nagkakamali lang, pasensya na po. Naglilinis sa oras na pala yan guys, naglilinis at nagliligpit ko na pala guys yung mga higaan namin guys para naman hindi maalikabuhan at makapagwalis-walis na rin dyan dahil nga rin maraming alikabok at maraming buhok guys. Dahil ang buhok ko guys naglalagas na guys. Ewan ko dyan guys, kulang na lang makalbo na ako. Charot, huwag naman, pangitig na, cheers. At so ayan guys, tapos na ako naglinis ng kwarto at dito naman ako sa bintana guys, for punas-punas lang kasi nga guys maalikabok na talaga guys. Kailangan na siyang linisan para naman ang alikabok hindi magpasok sa loob ng kwarto. At ito guys, nagwalis na rin ako sa labas. At ito guys, kita niyo naman guys, sobrang kalat na guys. Yes guys, ako lang din nagkalat yan guys. Nag-away ko ng asawa ko guys dahil nga nakakapagod magtupi ng damit niya guys. Tapos inaway pa naman ako kaya sabi ko, ikaw na magtupi sa sarili mo damit, kinalat ko. Pero ako lang din naman na nagtutupi. Nagpahirap na ako sa sarili ko. Ano ba naman yan? For the tupi tupi ang person, for the madali madali lang tayo dito guys. Nako, itong vlog to pala guys ay ng isang araw pala guys, ngayon ko lang nagawa ng voice over kasi ngayon anak ko guys gusto magkaroon ng cellphone. Isang cellphone lang kami guys. So mahirap magagawa ng content guys kung may kahati ka sa cellphone. My God, kasi nakaka-hurt, charot. Ayan, kalat pa. Tignan mo, ikaw lang din naman nagtupi. Ikaw nga nagkalat, ikaw nagtupi. Di ba nagpapahirap pa lang sa sarili mo? Nasaan bang utak mo, Mommy Loves? Cheers. Sa oras na yan guys, gusto ko na talaga maligo kasi malagkit, malagkit ng aking katawan. At sa sobrang init talaga guys, na parang nalulunod ka na sa apoy, parang kang piniprito ay. Kaya gusto-gusto ko na sa oras na maligo guys, pero hindi pa pwede, kailangan natin maglinis ng bahay. At yan guys, pinagano ko na yung mga labada guys kasi ang dami ko ng labada guys. Sa oras na yan guys, naglalaba rin ako, pero sinaparate video ko lang kasi sa susunod ko na lang na vlog at paggawa ng voiceover. At ito, pagkatapos ko na gano'n guys, naghugas na ako sa mga pinagkainan namin kanina. Medyo nahiya ako dyan kasi nandiyan yung pinsan ng aking asawa. May try ako magano content guys pag may nakakita. Ano ba naman yun? Ayan guys, dumaan pa si Miming. Akala mo naman gusto makisali sa vlog ko. Pagpasensya no guys kung akala nyo nasa langit tayo dyan sa video na yan. Kasi nga guys, yung araw guys, bantang talaga sa camera. Pagpasensya nyo na kung akala nyo nasa langit ako naghuhugas. Para hiya-hiya pa ang person yan guys kasi nandiyan yung <laughs> may tumitingin kasi tuwing nagbibideo tayo. So mahihain ka talaga ako guys pag nagagawa ko ng content.
So guys, panoorin nyo ito laging video guys. Huwag nyo talaga skip guys at i-follow nyo ako. At ito pala yung kusina namin guys. Pagpagsensya nyo na guys kung nakikita nyo lagi sa mga vlog guys, paiba-iba yung mga kusina namin guys. Kasi nga guys, wala kaming sariling bahay. So nag-uupa lang kami, palipat-lipat lang kami ng bahay kasi kung wala kaming bahay. Yung ano mahirap guys, wala ka sariling bahay kasi palipat-lipat kang matitirahan. Hindi mo alam kung saan ka titira. Naghahanap ka ng budget, yung patok lang sa inyo. Alam niyo ba guys, gusto talaga magkaroon ng sariling bahay na matatawag ng amin size. Hindi pa po nakapalo sa akin, i-follow nyo ako. Maraming salamat.